Isinusulong ni Senadora Risa Hontiveros na i-decriminalize ang libel o alisin na ang parusang kulong sa kasong libel. Naghain si Hontiveros ng Senate Bill No. 1593 kung saan ipinupunto dito ng mambabatas na panahon na para sa i-decriminalize ang kasong libel dahil nagagamit ito madalas para masupil ang freedom of the press. Binigay na halimbawa ng senadora ang conviction sa mamahayag na si Frank Cimatu ng cyber libel. Giit ng mambabatas, gamit na gamit ang mga cyber libel para patahimikin ang mga mamamahayag, kaya naman dapat na itong iwasto. Sinabi ni Hontiveros sa trabaho ng mga reporter ang magbahagi ng mga impormasyon para sa kaalaman ng publiko. Kailangan aniya ang press para suriin ang mga impormasyon at patuloy na maging tagapag-ingat ng katotohanan. Una nang isinulong ni Senador Raffy Tulfo ang pag-decriminalize sa libel, pero ang nais ng senador ay limitahan lang ito sa mga lehitimong mamahayag. Hindi kabilang sa isinusulong ni Tulfo ang mga vloggers, mga nagtatayo ng sariling site sa social media at mga blocktimers sa mga radyo at telebisyon. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.